아파트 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 아파트.
Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog. Another episode na naman po tayo sa isang A Day in the Life of a Pinay Ajuma. Mm. Actually, this video was taken two weeks ago, so super late upload po ito guys. Nakita ko kasi sa aking gallery na hindi ko pala na-upload ito na video. So i-upload natin kaya sayang naman ang ating effort sa pag, sa pag-video-video, no? First time kong kumain ng baguette at hindi ko maintindihan kung bakit katigas-tigas. Ganito pala katigas ang baguette, no? So hindi talaga siya bagay ituslo, hindi siya bagay i-ano guys, isawsaw, isawsaw ba ang term? <laughs> I-ano sa kape, yung ating style ba na pandesal at kape. Balak kong gawin siyang pandesal ba, pero hindi guys. Super tigas niya. <laughs> As in, nananakit yung aking bagang. Sabado po yan na araw, so matik na kapag weekend ay pupunta talaga tayo sa bahay ni byenan. But before that ay maga-moment muna tayo sa ating kape na oh, oh, tuan na nagatulo na. <laughs> Nasayang na yung kape dahil sa itong pag-video-video natin. Ayan, magpunas ka muna girl. Magkapit-bahay lang kasi kami ni byenan, so expected na yun na bibisitahin ko siya at least once a week. So paglabas ko ng bahay, nakita ko itong mga ano, langaw. At first, akala ko natutulog lang sila or ano ba, naga-daydream or nagpapahinga lang ba itong mga langaw na to. So kumuha ako ng stick at aking sila aking sinusundot-sundot ba. Ay, ano man sila guys, namatay naman o hindi naman sila nag, hindi na naga-move ba. Last week of October ata to or first week of November na vlog. So nagsisimula ng lumamig, kaya pala namatay na sila dahil palamig na yung weather.
Namamatay pala ang mga langaw kapag malamig na, no? Oh, ang mga bees, meron pa mga bees dito, pero ang mga langaw wala na. Binigyan naman kita ng pagkain, Mingming. Uy, nanghingi naman si Mingming ng pagkain. <laughs>
Nabigyan na din ng linaw no ang matagal ko ng katanungan. Nabigyan na ng sagot ang aking katanungan na kung saan nagapunta ang mga langaw at mga bees tuwing winter dahil bigla lang silang nawawala kapag taglamig na mga kabisdak. Yun pala, ano, nag, na, na, namamatay pala ang mga langaw tuwing winter. So, nag-research ako online, ano sila, namamatay or yung iba is naghahanap ng warm place para doon sila mag-hibernate. Nag-harvest na din ako ng mga kamatis, eh, itong mga natira natin mga kamatis. Last harvest na itong mga kabisdak. O, anuhin na natin, no, sulitin na natin. <laughs> Kasi ano, palamig na, maninigas lang yan sila. So, meow, meow, nag-sunbathing ang ating kuting. Eh, kuting, hindi naman to kuting. Ang ating pusa ay nag-sunbathing po. So, ito ang ating na-harvest, mga cherry tomatoes. Yan, masarap yan para sa itlog at masarap din. Dito sa Korea, guys, Hindi ka makakakita ng kamatis na ginagawa, uh, ano, inano ba, niluluto nila. Madalas ang ano guys, mga Koreans, yung kanilang kamatis is kinakain lang nilang hilaw, hindi po nila niluluto. On the way na tayo sa bahay ni byenan, as in malapit lang ang bahay ni byenan guys, less than a hundred meters lang po ang aming distansya. Nauna nang pumunta sa bahay ni byenan si Daddy Insoy no, dahil nagre-ready, naghahanda na si Daddy Insoy sa mga panggatong, sa mga kahoy na igagatong niya sa boiler ng kanyang nanay kasi nga pa winter naman. O yan po ang mga boy kahoy, kahoy na panggatong sa boiler ni byenan. At maraming salamat po sa lahat ng nanood ng ating vlog one six six kung saan i-feature natin ang Korean traditional floor heating system na ang tawag ay undol. Dito sa bagong bahay ni byenan, sa bagong bahay nila Daddy Insoy ay iba na po ang kanilang sistema, hindi na po undol ang kanilang gamit.
왜 막걸리 먹어?
이거 뭐, 뭐야? 이게 뭐? 주스지.
주스?
Rice. 아우! 주스. 아우! 주스. 깍두기.
Juice sa imong kunot, juice daw para sa kanya ang makuli, yung rice wine ba. Ma- matamis po ang rice wine pero may alcohol content po siya kaya siya nakakalasing, parang tuba ba, coconut wine sa atin, may alcohol content kaya nalalasing si Daddy Insoy kapag marami yung kanyang iniinom. Ewan ko ba sa kanya kapag weekends ay parang nag-celebrate siya kasi weekends, so nagainom-inom siya while nagtatrabaho, pero hindi naman sa to the point na malalasing na while nagtatrabaho, parang snack, snacks niya ba, tapos yung kanyang pulutan ay kaktugi. So ito po ang aking ginagawa every weekend. Yan po ang responsibilidad ng isang myeoneuri na nakatira malapit sa bahay ni byenan. Pero pag kami dati sa city man kami nakatira dati, hindi ko po ito ginagawa, no. Ngayon lang kasi magkapit bahay man kami ni byenan at naaawa na din ako kay byenan dahil matanda na. So tumutulong na lang ako sa paglilinis at pagluluto kahit once a week lang. So, hindi naman ako required na gumawa nito, maglinis at magluto sa bahay ni byenan. Pero parang expected, konting, may konting expectations. <laughs> Parang ganun kasi kapag myeoneuri ka, daughter-in-law ka, ayan, parang ano ba, parang responsibilidad mo na maglinis, gumawa sa ba, sa mga gawaing bahay dito sa bahay ng iyong biyanan, shiumoni, parang ganun guys. Pero okay lang din naman kapag hindi ka gumawa. Pero yun nga, kapag traditional ang iyong pamilya, yung mga in-laws ay ma- makakatikim ka talaga ng mga salita ni byenan. <laughs> Kasi sila byenan dati, yan man din yung kanilang ginagawa. Kasi naging daughter-in-law man din sila si byenan. Oh, mas ano pa, mas worst pa yung ginagawa nila dati guys sa kanilang mga ano, mother-in-law, sa bahay ng kanilang mother-in-law. Pero uulitin ko for clarifications, hindi na po ganito ang sistema ngayon dahil ano, modernized naman ang mga Korean families. So, yung mga daughter-in-laws nila, hindi na po required, hindi na nila expected na tumutulong sa gawaing bahay sa bahay ng kanilang mga biyanan. Nasa sa iyo lang talaga yan kung gusto mong gumawa. At tayo'y gagawa na ng ating pananghalian. No? Ito po ang ating pancha ng ating ulam, Dubo Chige, brought to you by Shiumoni <laughs> ng aking recipe po yan. Original recipe ng aking biyanan mga kabisdak. Wow. Ang mga ingredients sa ating sauce ay sesame oil, tubig, toyo, chili pepper, Uh, dinikdik na bawang, uh, finely chopped na spring onions, bagoong alamang, tuna sauce at seasoning powder. Tapos haluhaluin mo siya guys. Ilagay mo sa iyong chinap-chop, uh, inislice na mga tofu. Dapat lutuin mo siya sa isang clay pot. Dubu chige po ang pangalan ng recipe na ito, no. Si byenan din ang nagpangalan ng kanyang recipe, Dubu chige. Dubu is from the word tofu, yung ating tofu. At promise, masarap siya. Worth trying for po ito na recipe. So itry nyo mga kabisdak. Kung ayaw nyo ng maanghang, pwede din hindi nyo lang lagyan. Huwag nyo na lang lagyan ng chili pepper. Dahil Pilipino man ako, so naisip ko magluto ng Pinoy dish. O may nakita man akong bok choy sa ref ni byenan, ay magluluto na lang ako ng chop suey. Chop suey pero wala siyang cauliflower. O aking version, sarili, sariling version ko din ito ng chop suey. <laughs> Yan, meron tayong mushroom. Hindi ko alam anong pangalan ng mushroom na ito. Basta malapit na siyang masira. Nakita ko lang din sa ref ni byenan. Ang iyong palang dubuchigay, dapat mo siyang lutuin sa very low heat lang na apoy. Yan guys. At kakaiba din itong aking chop suey dahil may kamatis. Iwan ko ba may kamatis? Parang wala namang kamatis ang chop suey natin dyan sa Pilipinas. Uy, at ang ating ano, bok choy, may bok choy pala ditong hindi na chop chop. Ah, <laughs> grabe talaga. Kakaiba talaga itong ating chop suey. So dali-dali na si Ajumang nag-open ng door kasi dumating na ang teacher ni Little Insoy.
Ba?
May klase kasi si Little Insoy every Sunday dito sa aming bahay. Pumupunta po ang teacher sa aming bahay. So dyan po sila naga-klase sa sala. So dapat tapusin ko ng aking mga niluluto para walang mga distractions.
아빠 왔어요.
O, di ba? Legit ang ngiti.
앉으세요, 지금.
O, malulutong ang ngiti ni Daddy Insoy kapag may makulay. Yan po ang first bottle niya. Hindi niya na naubos yung kanyang ininom kanina. At kung mapapansin niyo, naga-t-shirt lang ako dahil two weeks ago pa man ito na video, hindi pa gaano, hindi pa gaano kalamig. Lunch is served. Shiksa sa'yo. Sige, mag-usap muna kayo dyan, byenan at Daddy Insoy. Ako ang bahala sa pagkain. O, kain lang ng kain, bisdak in Korea.
아파트, 아파트.
Di ba sabi ko sa inyo sa aking mga vlogs, previous vlogs two weeks ago na, na L S S talaga kami nitong apato ni Rosé and ni Bruno Mars. O pati si byenan ay dinamay na namin. Di ko na malaya na sa kakasuot ko ng aking t-shirt, paboritong t-shirt ko to guys. Kaya yan, nagkabutas-butas na pala ang kilikili. Ay Diyos ko. So nakisali na din si Little Insoy sa ating apat to, apat to, apat to kaming lahat, apat to. Oh, tama pala, apat to, oh, apat to nag, nagkakanta ng apat to. Oh. <laughs> So after ko, after namin mag-lunch, naghugas lang ako. Tapos nag-shopping na ako sa bahay ni byenan. Yung mga pwede kong dalhin, dinala ko na sa bahay. Kasi yan si byenan, uh, dalhin mo itong ano, dalhin mo yung ano, marami man yung mga mandar.
Kapag hindi mo naman dadalhin yung kanyang gustong ipadala ay makakatikim ka na naman ng sermon. <laughs> At dahil masunurin man akong manugang ay walang problema, dadalhin ko yung mga gusto niyang ipadala sa bahay. May nagtanong sa akin kung bakit daw hindi ako nananaba. Ay hindi talaga ako manaba mga kabisdak dahil akyat baba man ako, pabalik-balik man ako dito sa bahay ni byenan. Hindi ako nananaba pero kumakapal po ang kalyo ng aking mga paa. <laughs> Galing sa bahay ay dinala ko na yung aking mga isasampay na mga nilabhang damit ni Little Insoy. Kahapon is naglaban ako sa damit ni Daddy Insoy. Hindi ko kasi sinasabay guys ang damit ni Daddy Insoy, damit ni Little Insoy at damit ko. So Friday, schedule yan sa mga damit ni Daddy Insoy. Saturday is kay Little Insoy at Sunday sa akin. Ha? Hindi ko sinasabay aming mga damit lahat, kaming tatlo, dahil konti lang, maliit lang po ang ating sampayan. So hindi magkasya, no. Doon ako nagsasampay kasi sa Eco House, sa loob ng Eco House ni byenan dahil matindi doon ang init, yung sikat ba ng araw, ano siya, grabe kabangga ba ang sikat ng araw. So natutuyo agad at wala pong amoy. Ayaw na ayaw ko guys yung bagong labang damit na may amoy. So dapat paarawan ko talaga. Kung Fabcon naman ay hindi ko bet ang maglagay ng Fabcon sa aming mga damit dahil sensitive po sa amoy si Daddy Insoy.
Damit.
Habang naglalaba si Ajuma dyan ay nais ko lang batiin ng isang maligayang kaarawan. Happy happy birthday Ma'am Rihanna Maulana dyan po sa Saudi Riyadh. O, sana po ay may isang happy birthday ka dyan.
Sana
Sana po ay nag-enjoy kayo sa iyong kaarawan November twenty. Ngayon po, today po ang birthday ni Ma'am Rihanna Maulana at tomorrow din ang birthday ni Ma'am Marilyn Polistico. Advance happy birthday Ma'am Marilyn Polistico. Bukas po ang kanyang birthday, November twenty-first. Ay, happy happy birthday.
happy
Happy birthday daw, pero ang nagbabate ay parang ang ano guys, ang lungkot ng aking face lock dyan. Parang malungkot kaming tatlo dito mga kabisdak <laughs> dahil napagod ako sa aking kakaakyat baba. Tapos si Daddy Insoy naman ay napagod sa kanyang pagbibiyak at pag-chainsaw ng, ng mga kahoy. At si byenan naman ay naghahanda na sa mga bawang na kanyang itatanim, diba sa ating vlog one six five.
Uy.
Yes, ay nagta- nagtanim naman si byenan. Yan po yung mga bawang, diba? Late upload man kasi ito mga kabisdak. At ngayon ay mag-shoutout muna ako ng isang hello, hello, hello kay Ma'am Rosemary Manasis and family dyan sa may Q C, Quezon City, Ma'am Lily Vista from Bicol, Ma'am Vicky Gallego from Taguig, Ma'am Elsa Di Maano from Pampanga, Ma'am Christina Aquino from Madrid, Karen Corpus, San Antonio, Kalayaan, Laguna, Ma'am Reyna Eusebio, aka Kahingal Vlogs, Baltazar family, especially kay Ma'am Mila Baltazar, Ma'am Eileen Escoto from Riyadh, K S A, Ma'am Marjorie Ledesma from Bacolod City, Ma'am Beverly Silang from Basilan, Ma'am Mila Matias at Inang Dubai, at Jana O M G Villar, Ma'am Rebecca Nudalo from Kuwait, Jopet, Jopetchos Vlogs from Calamba, Laguna, Sir Eric Lofranco from Lapu-Lapu City, at hello din kay Ma'am Jenny Villones, Ma'am Aslea Batua from Surigao del Sur, Ma'am Yolanda Manalaysay from Norzagaray, Bulacan, Jimmer Ivy from Iloilo, Ma'am Agnes Ramirez Erezo from Bislig, Mangagoy, Surigao, Liam Lexus from Bontoc, Southern Leyte, Concepcion Buriel from Imus, Cavite, Cavite, <laughs> from Imus, Cavite.
At
Roda Organia from Koronadal, South Cotabato. Ma'am Marian from Bago, Galiera, Toril, Davao City. Zenzi Zabeth from Italy. Sir Antolin from Edmonton, Canada. Maraming salamat po sa palaging panonood mga kabisdak, at sa mga gusto magpa-shout shout out na hindi ko pa na shout out, mag-comment lang kayo ulit. Maraming salamat po. At this juncture, ladies and gentlemen, ah, <laughs> parang nag-hosting na si Bisdak in Korea kanina, parang nananawagan ako ng mga tao. Ngayon ay mag-hosting na naman ang ating peg. So ang ating mga malunggay ay nais ko po silang i-transfer sa ano sa mga paso para ipasok ko sa loob. Actually, first time ko, ko pa itong gawin guys, kasi first time ko pa man din nakatanim ng malunggay at ng tanglad. So may nakapagsabi sa akin na ipasok ko daw sa loob para next year ay mabuhay sila ulit. So hindi na ako magtanim pa ng seeds, no. So buhay, mabubuhay sila tapos malaki na ba? Igo na lang manalingsing. So ganun din ang aking ginawa sa ating mga tanglad. So itry ko lang kung mabubuhay ba talaga ito sila sa loob, kung hindi ba ito mamamatay lang. Ngayon ko lang din napagtanto na ganito pala kahirap mag ano, magbunot ng mga tanglad, no.
Ngayon.
Mahirap sila anuhin guys. Ah, mahirap bunutin yun nga. <laughs> Mahirap silang paghiwalayin kasi nakakumpul-kumpul man yan nga sila. Oh, di ba? Sana all mahirap paghiwalayin. Ah. <laughs> Nung itinanim ko ito, nakaka-amaze talaga ang pagtatanim. Nung itinanim ko yan, ano pa, seeds. May seeds pala ang tanglad, guys. Ngayon ko lang nalaman. Dito ko lang nabili ang mga seeds niyan. Dito sa Korea. May online market man dito na nagtitinda ng mga seeds yan. May seeds po ang tanglad. Tapos ang cute-cute talaga nung tumubo na siya. Grabe ka, kun, kaliit. Tapos ngayon, oh, tingnan nyo, mayabong na. Wow, nakikita ng aking likod.
Wow.
Oh, pero wala akong pakialam sa dyan kasi ano, napagod ako ng ang tigas ng tanglad, mga kabisdak. So, ayan na, ita-transfer na natin. Pero inano ko na lang, no, pinutol ko na yung sa dalidapit sa may ugat. Uh, it, experiment ko lang now. I-experiment ko lang ito ngayon kung mabubuhay ba siya na walang ugat. Kasi hindi ko talaga alam kung paano siya itanim, guys, kung kasama ba ang ugat or hindi. So, I don't know. Tingnan natin next year kung mabubuhay ba ito ulit ang ating mga tanglad. At tanglad, ang ating, oo nga, tanglad at malunggay.
Marami tayong
Seeds ng mga okra for next year. O, marami sila guys. Dahil hindi man sila kumakain ng okra. Ang mga, ipinatry ko kay, ano, Sojong eh, yung anak ni Kunoni, sila Kunoni, Bianan, at si Daddy Insoy, pinatry ko sa kanila ang boiled na, ano, okra. Pero ayaw man nila guys. Ano, ano daw, walang lasa, hindi daw masarap. So masarap lang man ang okra kapag may ginamos, no. Ang kaso wala akong ginamos. So next year, next time, next year is papatikim ko na naman sa kanila na may ginamos na. Bibili talaga ako ng ginamos or uh, gagawin, magagawa ako ng aking sariling ginamos para sabihin, eh, parang ipag ano dyan ba? I-push ko talaga na masarap ang okra with ginamos. Ah. <laughs> Tumahimik ka dyan, mama, kasi nagpupupo ako. Oh, may nag-iingon ni Miming. Ah, sabi ni Miming, tumahimik ka nga dyan, uma. Ang ingay-ingay mo, hindi ko lumalabas ang aking tae. <laughs>
Enggak.
Tabuni. Tabunan mo yung pupo mo, Ming. Krutsi, ay very good, Ming Ming. Tabuni pa. Tabuni mo pa, tabunan mo pa, huy. Tabuni. At yan na guys, isang tanglad lang at isang malunggay. Ipapasok ko na ito sa bahay. Si Daddy Insoy ang ano, pabubuhatin ko nito kasi ang bigat. And that's all for today's video mga kabisdak. Thank you so much for watching. Please like, comment, and subscribe. Ingat lahat!